Bago na naman ako magsimula magtrabaho ngayong araw na to mga ka-idol, ay nais ko lang kayong pasalamatan sa lahat ng mga nag-follow sa akin at nagbigay ng star at nagsuporta, nag-comment at nag-like. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol at sa mga nag-share, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-idol sa patuloy na pagsuporta sa akin. Mag-ingat tayo palagi mga ka-idol sa araw-araw nating ginagawa at God bless sa ating lahat mga ka-idol. Thank you, thank you ng marami mga ka-idol. Nandito na naman ako mga ka-idol sa pagtataniman ko ng gulay. Ako ay maglinis muna ng aking pagtataniman mga ka-idol. O, ayan o. Dahil marami na namang damo. <laughs> Kailangan ng linisan mga ka-idol ko para tataniman ko ng kalabasa. Ito oh. Ito mga ka-idol, tatabasin ko lang tong malalaking damo niya para sa susunod na araw linisan ko ng gusto. Ilalagay ko na lang dito pala mga ka-idol sa gitna niya. Patutuyuin ko lang pagka natuyo na yung mga damo mga ka-idol ay pwede ko na siyang sunugin. Pwede naman magsunog dito mga ka-idol dahil malayo sa mga bahay. <laughs> Walang kabahay-bahay dito mga ka-idol. Kaya pwede ka magsunog dahil nasa bukid naman tayo. Kaya ayan mga ka-idol, tuloy ulit sa paglilinis para may mapagtaniman na naman. <laughs> So ayan mga ka-idol, yung banda dito ay nalinis na. Banda dito naman mga ka-idol, oh. Ito. Dito naman ako maglinis ngayon. Dito banda. Lilinisan ko ulit. Ayan mga ka-idol, medyo malawak na rin yung ano, natapos kong nalinisan. Buti pala mga ka-idol, may ginawa akong sada. Ito, oh. Ako lang din ang gumawa nito mga ka-idol. Meron pa, linisan ko pa tong ano, kabila mga ka-idol. Oh. Ayan, may mga damo pa siya. Ganito lang ang buhay. Sipag tiyaga lang mga ka-idol, para may mapagtaniman na naman na ano, na gulay. <laughs> Dito naman ako sa kabila ngayon mga ka-idol. Lilinisan ko tong kabila niya dahil tapos na dun sa kabila. Dito na naman ulit. So ayan na mga ka-idol, malinis na yung ano, magkabilaan niya. Oh. May ano na nga pala ako, idea na kung ano yung itatanim ko ngayon dito mga ka-idol. Oh. Ito. Ampalaya na lang pala ang ano, ang itatanim ko dito. Dahil meron na siyang ano, nakalagay na bahay. Eh dadagdagan ko na lang yung pagkapangan niya. Kunin ko na lang yung ano, yung ito nasa kabila. Dahil diyan ko na ano, itatanim yung kalabasa hanggang doon mga ka-idol. Oh. Tatamnan ko ng ano, kalabasa banda dyan. Dito naman ay ampalaya na lang. At dito naman sa kabila mga ka-idol ay ano, ito ay sitaw naman ang ano, tatanim ko dito banda. Para may sitaw, may ampalaya, may kalabasa mga ka-idol. <laughs> Ay, ganito lang ang buhay probinsya mga ka-idol. Tanim lang ng tanim para may ano, aanihin. Oh, ayan oh. <coughs> So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat mga ka-idol sa patuloy na pagsuporta at God bless sa ating lahat mga ka-idol. Thank you, thank you ng marami mga ka-idol. Saludo po ako sa inyo. Thank you.